I idolize po Ate Kathryn.
Bernardo.
Yes po.
Okay. Why, why Kathryn Bernardo?
Um, I like her po. <laughs> Yes.
Uh,
Kamakailan lang, nagbahagi si Gaile Francesca Rait ng video na nagtatampok kay Kathryn Bernardo. Nauna niyang sinabi na ang Kapamilya actress ang paborito niyang celebrity. Mula kay Christine at Julius Babao umano ang video. Nag-guest sina Francesca at ina nitong si Abigail, pati na rin si Boss Toyo, sa YouTube channel ng Babao Couple. Naabutan nina Julius at Christine Babao si Kathryn Bernardo at tinanong ito na ibahagi ang kanyang reaksyon, dahil sinabi ng aspiring artist na si Francesca na ang aktres ang kanyang super idol. Sabi ni Christine, gustong-gusto raw makilala ni Francesca si Kathryn. Sabi ng Kapamilya star, "Oh, really? Maybe someday." Pagkatapos, ibinahagi ni Kathryn ang kanyang mensahe para kay Francesca, "Good luck, you know, as you enter this showbiz world, Francesca. I wish you all the best. Always be kind and then, enjoy the journey lang. Yeah, I hope to see you soon." Ibinahagi ito ng aspiring artist sa kanyang Facebook page at nagpasalamat kay Kathryn.
Good luck, you know, as you enter this ano, showbiz world, Francesca. I wish you all the best. Um, always be kind and then enjoy the journey lang. Yeah, I hope to see you soon.
Naibahagi ang video sa ilang sikat na showbiz site at inakusahan ng netizen si Francesca na ginagamit si Kathryn. May mga bumato din sa mag-asawang Babao dahil sa pagiging manager ng anak ni Abigail.